Nung Sunday nga pala itong video na to, tignan nyo naman, ilang araw nang nakalipas, ngayon ko pa nga lang talaga mai-upload. Anyways, nagsimba nga kami dyan at after nga naming magsimba ay napagdesisyonan naming mamasyal dun sa tabi ng dagat. Pero bago nga kami pumunta ay dumaan muna kami sa 7-Eleven para bumili ng pagkain. Hindi na nga lang ako nakapag-video doon dahil nga nakalimutan ko, vloggeris pala ako, charis. Kunti lang naman yung binili namin dahil nga doon namin kakainin sa tabi ng dagat. Pero hindi pa nga naman kami nakakarating ay kinain na ng anak ko yung iba, nagutom na nga daw siya, charis. Anyways, ayan nga't naglalakad na nga kami papunta doon sa may Baywalk or Boardwalk kung tawagin nila dito. At may mga nakakasabay nga kaming mga trabahador kasi nung mga oras na nga na yan ay papasok na nga din sila sa trabaho, yung mga panggabi. Hindi nyo natatanong, marami din kasing mga factory dito sa loob ng Subic Bay. At ayan nga yung mga pinagkakakitaan ng mga tao dito. Halos lahat ata sa factory nagtatrabaho. Anyways, mga bandang alas 5 nga ng hapon yan, kaya ayan nga't medyo makulimlim. Mga ganyang oras nga ang magandang maglakad kasi nga hindi masyadong mainit. Marami ka ring makakasabay nga nagpupunta nga doon sa Baywalk. Kasi yung mga iba doon sila nagpipiknik, tapos may mga magjowa, doon sila tumatambay, ganun. Kaya kung may jowa kayo, pwede nyong dalhin doon sa tabi ng dagat, doon kayo mag-date. O di ba, nakalibre pa kayo, tapos ang ganda pa ng view. Pwede naman kahit mag-isa nyong pumunta, tamang muni-muni lang sa tabi ng dagat, ganun. Nagsuggest pa talaga, no? Charis. Anyways, pwede ka nga rin palang sumakay ng taxi dyan papunta sa Baywalk kung ayaw mong maglakad. So nga lang, 100 ang bayad, edi maglakad na lang kami kasi malapit lang naman. Saka tignan nyo naman, ang dami pa naming nakakasabay na nagpupunta doon. Medyo matagal na rin pala nung nagpunta ako dito, kaya nga sabi ko sa anak ko baka maligaw kami. Pero buti na nga lang at may mga kasabay nga kaming nagpupunta doon. At ayan nga yung mga nadadaanan namin, parang ang haunted house. Sabi pa ng anak ko, parang sa Zombie Nation daw na napanood namin. Charis. Kung titignan nyo nga, parang ang ganun yung mga naabandon na bahay sa movie. At ayan, medyo malapit na nga kami dyan. Umaambon nga pala nung mga oras na yan, kaya nga pala nakapayong kami dyan. Tingnan nyo naman, ang bilis na maglakad ng anak ko kasi nga nagugutom na daw siya. At ayan, may nadaanan pa nga pala kaming Japanese restaurant dyan. Marami nga rin palang restaurant dito sa loob ng Subic Bay. Kaya namang marami ding mga turista na pumapasyal dito. At pag pupunta ka dito, hindi ka naman talaga magugutom kasi nga tabi-tabi yung mga restaurant. Yun nga lang, pricey, pang mayaman naman kasi eh. At ayan, nandito na nga kami sa may Baywalk. O, di ba ang ganda ng view at ang lakas ng hangin. At doon nga sa banda roon, marami ngang tao, kaya naman sabi ng anak ko, dyan na lang kami sa malapit pupwesto. At ayan, ang dilim nga ng langit at pabagsak na nga yung ulan nung mga oras na yan. Wrong timing naman talaga, no, kung kailang pupunta kami, doon naman umulan. Pagod na nga Daw maglakad yung anak ko ng mga oras na yan, kaya naman humanap siya ng pwesto niya at umupo na nga dyan at kinain na nga niya yung pagkain niya. O di ba nagutom na talaga ang mga person, charis. Kaya naman kinain ko na nga rin dyan yung pagkain kong donut. O di ba kumain lang talaga kami dyan. At nung mga oras nga na yan ay biglang lumakas yung ulan, kaya naman sabi ng anak ko ay uwi na nga daw kami. At nadaanan nga namin dyan yung may nakalagay na Subic Bay, kaya naman sabi niya picturean ko nga daw muna siya dyan. Anyways, pauwi na nga kami nung mga oras nga na yan at sabi nga ng anak ko mag-video daw muna kami. O di ayan, pagbigyan, charis. At ayan nga, nung naglalakad na nga kaming pauwi ay may mga nakakasalubong pa kaming pupunta doon sa Baywalk. Medyo humina na rin kasi yung ulan nung mga oras nga na yan. Pero pagdating namin sa SM ay sobrang lakas yung ulan kaya naman pinahinto muna namin. At may part 2 nga pala itong video na to, sobrang haba kasi kaya abangan nyo. See you sa part 2!